Anjo Yllana, posible kasuhan ng TVJ at Eat Bulaga dahil sa mga paratang at paninira nito. Matapos maglabas ng pahayag at magbulgar ng hindi inaasahan sa TVJ, usap-usapan ngayon ang posibilidad na kasuhan si Anjo Yllana ng TVJ dahil sa matinding sinabi nito sa kanyang video. Ayon kay Ryan Agoncillo, may ginagawa na daw hakbang ang management ng Eat Bulaga para sa kahaharaping kaso ni Anjo Yllana kung sakaling kasuhan na nila ito. Hindi din lubos maisip ni Ryan Agoncillo kung bakit nagawa ni Anjo Yllana iyon sa TVJ dahil alam naman natin na hindi tatagal ang Eat Bulaga kung hindi maganda ang kanilang samahan. Sa ngayon ay wala pang reaksyon ang TVJ tungkol sa mangyayaring kaso laban kay Anjo Yllana, pero nauna nang nagbigay ng pahayag si Tito Sotto kamakailan na hindi na daw nito papatulan si Anjo Yllana matapos ang masasakit na sinabi nito sa kanya. Sa ngayon ay hintayin na lang natin ang mangyayari dahil mahaba-habang proseso ito at pag-aaralan pa ng kampo ng TVJ kung ano-ano pa ang kanilang posibleng idagdag na kaso, dahil hindi biro ang mga sinabi ni Anjo Yllana sa kanyang mga video dahil sa matinding paninira nito sa TVJ at Eat Bulaga. Sa mahabang kasaysayan ng telebisyong Pilipino, iilan lamang ang programang naging haligi ng kulturang popular, at kabilang dito ang Eat Bulaga, ang pinakamatagal na noontime show sa bansa. Sa likod ng tagumpay nito ay ang tinaguriang TVJ, Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey de Leon, na 3 dekada ng pinag-uugatan ng saya, energy, comedy, at tradisyong Pinoy tuwing tanghalian. Ngunit sa bawat institusyon, hindi maiiwasan ang alitan, tampuhan, mga maling pahayag, at pangyayaring minsay humahantong sa demandahan. Sa modernong panahon kung saan ang social media ay may kapangyarihang magpalawak o magpalala ng isang issue, mas madali nang kumalat ang akusasyon, hinaing, at puna, lalo na kung galing sa mga dating kasamahan. Si Anjo Yllana ay naging bahagi ng Eat Bulaga ng higit 2 dekada. Simula noong 1998, naging isa siya sa mga paboritong host ng publiko dahil sa kanyang energetic personality, comedic timing, at pagiging natural sa pakikisama sa mga Dabarkads. Marami siyang natutunan mula sa trio ng TVJ, lalo na sa larangan ng comedy at hosting. Sa mahabang panahong kasama ng programa, nakilala si Anjo bilang host ng iba't ibang segment tulad ng Laban o Bawi, Pinoy Henyo, One for All All for One, kapartner ni Allan K sa Comedic Banters, at minsang leading man ng mga special episodes at anniversary performances. Ngunit tulad ng maraming personalidad sa showbiz, dumating ang panahon ng pagbabago. Nang sumapit ang 2020, unti-unting bumaba ang exposure ni Anjo hanggang sa tuluyang mawala siya sa programa. Mula rito, nagsimula ang series of disappointments na kalaunay humantong sa hinanakit. Ang pag-alis ni Anjo Yllana sa Eat Bulaga ay hindi drama o puno ng bangayan noong una. Mga posibleng dahilan kung bakit umalis si Anjo ay dahil sa problema sa kontrata, kawalan ng malinaw na trabaho, at personal na sitwasyon sa buhay.
Ngunit sa pagitan ng mga linyang iyon, marami ang nagsasabing may nakaimbak na sama ng loob. Hindi na siya nakabalik sa programa, at hindi rin nakapagpaalam ng maayos sa TV audience. Dito nagsimulang lumutang ang mga tanong, bakit biglang nawala si Anjo? May nangyari bang hindi maganda? Sino ang dapat sisihin? Bagamat nanahimik ang TVJ sa totoong dahilan, unti-unting naging bukas si Anjo sa kanyang hinanakit sa ilang panayam at social media posts. At dito nagsimula ang bangayan. Ang paninirang puri sa batas ng Pilipinas ay may dalawang anyo: libel, kapag nakasulat, naipost, o naipalabas sa media. Slander, kapag pasalita o verbal. Ang mga pahayag ni Anjo Yllana ayon sa mga nagmamatsyag, ay ibinahagi raw publicly, nasa recorded interviews, at may ilang social media posts na nagbibigay ng negatibong impresyon sa TVJ at Eat Bulaga. Sa legal na perspektibo, maaaring pumasok ito bilang unjust vexation, libelous statements, defamation, at malicious imputation of a crime or defect. Ang isang test sa libel ay ang pahayag ba ay nakasisira ng reputasyon? May malisya ba? At may third party bang nakarinig o nakabasa? Kung oo, may basehan ang reklamo. Kaya lumalabas na kung itutuloy ng TVJ o Eat Bulaga Management ang demanda, may solid ground sila. Ang TVJ ay kilala sa pagiging diplomatic. Kapag may issue, kalimitan ay hindi sila agad sumasagot. Ngunit sa kasong ito, ayon sa ilang insider reports, umabot na sa kumukulong punto ang galit. Bakit? Dahil ang issue ay hindi lamang tungkol sa pagkakaibigan, samahan, o pagkakatrabaho sa show. Ito ay tumutumbok sa mismong reputasyon nila bilang haligi ng telebisyon. Ang paninirang nakalagay sa social media ay may kakayahang makasira ng image na ilang dekada nilang itinayo. Hindi biro ang credibility damage, sponsors trust, network relations, at public perception. Kaya hindi malayong ikonsidera ang legal action. Nang lumabas ang isyong maaari siyang sampahan ng kaso, maraming netizens ang naglabas ng kani-kanilang opinion. May pro-Anjo. Baka may pinanggagalingan siya. Baka hindi lang siya nabigyan ng oportunidad na magpaliwanag. Mahal niya ang Eat Bulaga kaya nasaktan siya. May anti-Anjo. Ingrato. Sumikat dahil sa EB tapos sisiraan. May pinagdadaanan pero hindi excuse ang paninira. Sa gitna nito, nanatiling tikom si Anjo. Walang direktang sagot, walang pahayag na magpapakalma ng sitwasyon. Ang katahimikang ito ay lalo pang nagpatindi ng intriga. Maraming ex-host at ex-personalities ang umalis sa Eat Bulaga, ngunit hindi umaabot sa ganitong antas ng tensyon.
Bakit ngayon ay nagbabantang maging legal battle? Dahil sa era ng social media. Ang salita ngayon ay parang bala, isang post lamang ay makikita ng mga tao, maa-analyze, mapapalaki, at maaaring gawing evidence. Dahil sa bigat ng personalities, hindi basta-basta ang TVJ. Para sa industriya, sila ay institusyon, cultural icons, haligi ng comedy, at may milyon-milyong taga-suporta. Kung sila'y inosenteng sisiraan, malaking abala ito sa kredibilidad nila. Dahil sa larangan ng negosyo, Eat Bulaga is not just a show. Ito ay multi-million brand, may sponsors, may trademarks, at may legal structures. Kaya ang pagdawat sa pangalan nila ay hindi lamang personal kundi corporate issue. Sa bawat issue, may mga kampo o Team TVJ at Eat Bulaga supporters. Ito ang mas malaking grupo. Sila ang nagsasabing may utang na loob si Anjo. Naging pamilya siya ng EB, bakit nasira? Hindi dapat sinisiraan ang programang nagbigay sa kanya ng career. Sa panig o sumusuporta naman kay Anjo. Mga nagsasabing may pinagdadaanan siya. Baka hindi siya pinakinggan ng management. May karapatan siyang magpahayag. Bagamat maliit, may impact din ang sentiments nila. Kung tuluyang isampa ang demanda laban kay Anjo Yllana, maaaring mangyari ang mga sumusunod. Maglalabas ng official statement ang TVJ or Eat Bulaga Management upang linawin ang reklamo, protektahan ang brand, ipaliwanag ang dahilan ng kaso. Maaaring magsimula ang mediation o settlement. Marahil tatawagin si Anjo upang magpaliwanag, magbigay ng apology, magbawi ng pahayag, at kung tumanggi siya, doon pa lamang lalakas ang kaso. Posibleng maging taon ang proseso. Dahil ang libel ay may legal ramifications, may fines, at may imprisonment risk. Reputational damage sa magkabilang panig. Kahit sino ang manalo, may maiiwang marka, at masasaktan, at mawawalan ng trabaho. Ito ang tunay na dahilan ng legal battle.